So, magandang hapon po sa ating lahat. So, ang una po masasabi, nagpapasalamat po ako na binigyan po ako ng pagkakataon para po mag-share po sa inyo na ito po ay aking first time po na magsalita po or mag-share po sa inyo pong lahat. No? Before we start po, let's pray po muna. Father God in heaven, maraming maraming salamat po sa hapon na ito, Panginoon, na binigyan niyo po ako ng pagkakataon, Panginoon, para po i-share po ang inyong mga salita, Panginoon, at aralin, Panginoon. Panginoon, humingi po kami ng kalakasan at guide, Panginoon, sa aming pong gawain na ito, sa hapon na ito, Panginoon. In Jesus' name we pray, Amen. So, dako po tayo sa ating pangatlong mensahe ng ating Panginoon Jesucristo. Ang ating pong title ay A Mother's Love and a Son's Responsibility. Matatagpuan po sa John 19 verse 26 and 27. So dito po lang po sa ating pamagat, no, is maganda po yung ating, parang related po siya sa topic po natin sa buwan na ito na Godly Mother. And ayan po, ang mababasa po is A Mother's Love and a Son's Responsibility. No? Sa Mother's Love po, ito po ay ang pagmamahal po ng ating magulang, ng ating ina or tatay, na ang sabi daw po nila, ang ina daw ay ilaw ng tahanan at ang tatay naman daw natin ang haligi ng tahanan. So, yung ating pong mga nanay, no, malaki po yung sacrifices na binibigay po sa atin, lalong-lalo na po sa mga anak, no, na lahat po ng efforts, sacrifices, lahat po ng mga hiling po natin, binibigay po ng ating pong mga magulang, kahit nahihirapan na sila para lang maging masaya tayo, no? So, sa son's responsibility naman po sa ating mga anak is, responsibilidad po naman natin na mag-aral ng mabuti, makapagtapos ng pag-aaral, para po naman lahat po ng mga sacrifice ng ating magulang is parang mabalik po sa ano, parang masukli po ba, parang gano'n, no? So, sa pangalawang ano po, dako po tayo sa introduction. Jesus, while on the cross, demonstrate care and responsibility for his family, showing his love for both his mother Mary and his disciple John. So dito po, habang po nasa si Jesus Christ po is nasa krus, no, nagpapakita po si Jesus Christ ng pagpapahalaga o responsibilidad kay Mary at kay John, no. So ganito din po tayo sa mga, parang katulad po natin, no, parang nagpapakita rin po tayo ng pagpapahalaga sa ating mga magulang, lalong-lalo na po ngayon na is, lalong-lalo parang ano lang po, mag-share lang po ng isang experience, parang sa ano po, parang pag-uwi po ako galing school, no, parang lumalabas po agad sa utak, parang hinanap ko agad si mama pala. Pagpasok po ng bahay, nasan si mama? Anong ginagawa ni mama kung saan umalis? Parang lumalabas po sa utak ko, parang si mama agad yung hinahanap ko, parang ganun po. So, next po.
So, dito po sa setting, the Cross of Christ, matatagpuan sa John 19:26. When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, "Woman, here is your son." Jesus' love for his mother, even while suffering on the cross, Jesus still thought of his mother's well-being. This shows the importance of family and responsibility in the midst of intense trial. So dito po, no, si Jesus Christ po is nagpapakita pa rin po ng pagpapahalaga. Even though parang sobrang hirap na hirap na po si Jesus Christ na parang nag-aalala pa rin po siya sa kanyang ina na si Mary at ang kanyang disciple na si John. No? Ganito rin po tayo sa mga magulang po natin. Kahit sobrang nahihirapan na po tayo, parang pinipilit pa rin po natin kayanin para po sa ating mga magulang na kasi sobrang ano po eh, parang sobra po yung binibigay po nila sa atin, no? Para pag napagtapos naman po natin, parang ibalik po natin lahat ng kanilang paghihirap po. Parang ganun, parang nasa isip po natin, no? Parang naging successful po yung mga paghihirap po ng ating mga magulang. So, ang sabi po dito, the significance of the cross, a symbol of suffering and sacrifice, yet also a moment where Jesus demonstrates deep care. So, ayun po yung sabi. So, daw po tayo sa next slide. Jesus' compassion for his mother. Jesus, the eldest son, is concerned about his mother's future. So dito po, no, na si Jesus Christ daw ay parang yung pinakapanganay na anak, no, parang concerned po si Jesus Christ na sa kanyang ina sa future, para kung ano po ang mangyari kay Mary, no, para baka mahirapan po si Mary or baka wala pong matira na bahay or wala po siyang makain. Ayun po yung inisip ni Jesus Christ na baka mahirapan po si Mary. So ganun din po ako, parang minsan po parang gabi-gabi parang iniisip ko na parang lalo na po pagdating po ng college, iniisip ko po na paano kaya to, parang ano po ang gagawin ko sa buhay, no? Paano po kaya yung mga paghirap ng aking mga magulang na para pag di po ako natungtong ng college. So parang yun po yung lagi pong iniisip. Pero hindi po ako nawawala ng pag-asa kasi nandito lang po si Jesus Christ po para tulungan po tayo sa mga pagsubok po na nadadarasan natin. No, nandiyan po si Jesus Christ even though na sobrang hirap po ng buhay or stress na po tayo sa life natin. Hindi po tayo tumitigil na lumaban kasi si Jesus Christ po yung lakas po natin eh. Parang siya po yung pinakapaa po natin para maglakad po ng diretso para po sa mga kinabukasan po natin. So ang sabi po sa in ancient Jewish culture, it was a son's duty to care for his mother after the father's death. So ang sabi daw po dito sa Jewish culture ay responsibilidad daw ng isang anak or isang panganay na anak na Alagaan ang kanyang ina pagtapos daw mamatay ang kanyang tatay. So, parang yung anak po daw, parang sila naman po yung tumayo ng haligi ng tahanan. Parang yung mga panganay naman po yung nag-aalaga sa kanyang ina, sa kapatid, parang siya po yung kumikilos ng mga gawaing bahay, nagluluto sa umaga, tanghali, gabi. Parang sila naman po yung nagbibigay responsibility sa kanyang nanay or sa kanyang mga kapatid. So, next po. The transfer of responsibility to John. So, matatagpuan po ito sa John 19:27. So, ang sabi po dito sa verse 27, "And the disciple, here is your mother. From that time on, this disciple took her into his home." Establishment of a new family by instructing John, the disciple, to care for Mary, Jesus established a new kind of family, not just by blood, but by faith. So dito naman po, no, si Jesus Christ is, before po siya mamatay, parang nagbigay po siya ng malaking responsibility kay John. No? Ang sabi po kay John, sabi po ni Jesus Christ kay John na, John, na parang alagaan mo po si Mary, no? Parang ayun po yung sabi, no? Parang malaking responsibility po yung binigay ni John, ay ni Jesus Christ po kay John, no? So ang sabi po dito, John takes Mary into his mother from that time forward. So, next po. So dito po, a model for Christian relationships. Family and community. Jesus exemplifies the importance of caring for one another, especially in times of need. So dito po na parang dito po sa dako ng Tayabas, no, isang pamilya lang po tayo kay Jesus Christ, no? Parang lahat po isang pamilya lang. Parang dun po sa faith, no? So, a love and responsibility, the moment shows that true love is not just an emotional response, but includes taking responsibility for others. Unity of believers. This also shows that Jesus' followers should care for one another as spiritual family. So dito po, no, parang pinapakita po na is yung bawat isa po sa atin, no, parang nagtutulungan po na for example po na kailangan po ng tulong ng isa, parang tutulungan po natin siya pag idadaan po natin sa dasal, no? So ayun po yung pinaka-powerful na maibibigay po natin sa kanila na kahit anong kailangan po nila, no? Parang yung pinakadasal po talaga yung pinakalaban po natin sa mga problema. So, dako po tayo sa next slide. Application. Personal application. How are we living out our responsibility towards family and fellow believers? Are we prioritizing the needs of others in the way Jesus did? So, ang sabi po dito sa ating application, no, parang kaya po ba daw natin gawin yung binigay ni Jesus, ay yung ginawa po ni Jesus Christ, yung malaking responsibilidad po ng ginawa niya katulad po ni Jesus Christ. So, kung kaya po daw natin gawin na mag-take po ng risk ng responsibility po sa bawat isa po dito sa dako po ng Tayabas. So, ayun po yung sabi po dito sa ating application.
Sabi lang po dito sa community application. As Christians, we are called to create community where we care for each other, just as Jesus did for His mother and John. So dito po, no, ayun po yung sabi po, no, na kahit Christian po tayo na parang meron po talaga po tayong pagpapahalaga po sa bawat isa. So next po. So dito po sa ating conclusion, no, sa ating pagtatapos, Jesus' actions on the cross teach us about love, responsibility, and the importance of community. He demonstrated the ultimate sacrifice while still ensuring that his loved ones were cared for. So dito po sabi po dito sa ating conclusion, no, yung actions po na ginawa ni Jesus Christ is tinuturuan po tayo na magmahal, mag-take ng responsibility, at yung pinaka create niya po ang family bond po, na which is doon po sa faith, isang pamilya po tayo sa faith. So, ayun po, no, doon po nagtatapos ang ating pangatlong huling mensahe ng ating Panginoon na ni Heso Kristo sa Kalbaryo. So, maraming maraming salamat po and God bless us all po.